Ayan guys, welcome to my... You welcome. <laughs> Hala, di mo tiningnan! Sunog na tong merienda natin. Ayan, nagluluto po kami ng bagoong dahil nga wala po kaming masarap na ulam. Ayan, nag-uulam din po kami ng bagoong. Kahit bagoong nabubuhay na po kami. Hindi nga sabihin na na ano, lagi na lang masasarap yung ulam natin. <laughs>
Yan.
Ayan, nag-uulam din po kami ng ganitong klase ng ulam dahil dito po kami nabubuhay nung bata pa po kami. So, soy mantika, nabubuhay na po kami. Hindi lang po yung masasarap na ulam yung inuulam namin dito. Hindi yung iniisip nila na sobrang sarap ng mga inuulam namin dito. Ayan, nag-uulam din po kami ng ano.
Oh, ayan na, nakikita niyo din.
Ayan na, nakikita nyo na po yung kulo ng bagoong na masarap.
Ang bango.
Wow! Ayan, bagoong, ginisang bagoong, sapat na po, nabubuhay na po kami dito. Hindi yung puro pasarap. Hindi lang masasarap na pagkain, ay ulam. Mm. Ayan. Oh, lutong-luto na, be. Okay na ata to. Ulam po namin ito ng isang taon. Charot. Alam nyo bang mas masarap ang ginisang bagoong kaysa ginisang karne? Ayan oh, hindi to igado ha. Hindi to karne. Hindi to manok. Bagoong lang po ito na ginisa. Hindi po to tinula. Ayan, hindi po to ito chicken curry. Oh, nakikita nyo naman. Oh.
Wow,
Buong buo yung ano niya. Bagoong niya. Wow! Wow!
Mantika ay
Ayan, proof po na nag-uulam po kami ng bagoong. Hindi lang po puro masarap na sinasabi nila. Charot. Ayan, first bite. Charot. <laughs> Kanina pa ako subo ng subo. Ah, ito ang pinaka-the best. Mas masarap pa to kaysa sa ginisang karne. Mm. Ang sarap. Mm.
Ang bango pa.
Mm.
Tapos sasabay mo ng coke.
Mm. Tapos, mm.
<laughs> Coke.
Natulog. Tapos, black.
May
Mm-hmm. Tapos guys, sabayan mo ng Coke. Mm. Masarap pa rin. Tapos, magmemerienda ka ulit ng popcorn. Ang sakit ng ngipin ko.